Grabe, napakaraming tambak na basura oh. Bagong tapon na naman ito. Wala talagang disiplina ang mga tao. Pati dito sa ano tinatapon nilang basura. Isang tambak. Ayan. Ganda itong puno ng mangga at banaba. Katabi nakakadilim. Ayan, ang ganda ng ang ganda ng loob ng church. Daming bulaklak. Ganito dito sa likod. Ayan. Ayan no, ang lago ng ang lago ng banaba. Marami nakikinabang dyan. Panggamot kasi yan sa U T I, sa kidney. Pagka gusto mong gumaling ang U T I, ayan lang ba. Pag hindi yung balat ng puno ay yung ano, dahon, pwedeng lagain. Sabi ng iba, yung bulaklak daw pwede rin, yung mga buko-buko. Pag hindi pa na bukad ang bulaklak. Yan. Ganda dito. Susunog ng basura. May bunga ang papaya. Marami nang naging bunga ito, eh, na nilalaro ng mga bata. Mamalay mo na lamang ay na pitas na ng mga bata. Ba't ka na, eh, kikita mo nagbibideo ako. <laughs> Yung asawa ko. Kala nga siya ang kinakausap ko eh. Alam na ako'y nagbibideo. Magagawa siya ng jeep ayun oh. Ayan ang ano na ang basura. Sinusunog ang basura para mabawasan.
Yun, ang asawa ko, nasa dulo. Nagawa siya ng jeep. Ayan, dragon fruit, oh. Nilinisan na. Pumangit na, hindi na naaalagaan. Dati ang ganda-ganda niya, ang daming bunga. Tanda na kasi yung may-ari. Kaya hindi na naalagaan ng maayos. Tapos may kamyas pa. Yan, pasok tayo dito sa bakuran ng may bakuran. O yan, ang, ang ganda ng kamyas, walang bunga. Maganda sana itong dragon fruit na ito kung naaalagaan. Madalang na pumunta yung may-ari eh. Ayan, asawa ko. Nagagawa ng jeep, papalit ng kingpin. Nahihirapan na daw siyang mag-drive. Oh, say hi to my vlog. <laughs>
Pangit yung pala yung pala ito.
Ha?
Pangit yung pala ng line.
Nako, yun lamang.
Oh.
Nadami yata sira ah.
Ito mo. Bakal na eh.
Ganyan yung tig forty-five oh.
Ito.
Yun.
Pumulog. Parang maki.
Manibe, ano yun? Manibela? Yung bilog?
Oo.
Basta't four wheels.
Ito.
Nadami ang sira ah. Parang malaki ang gastos ah. Ganda ng bakod ng kapitbahay oh. Sinunog ang ano oh. Malaking sanga. Oh, may bunga pala yung papaya dun oh. Payat.
Yung muffler naman po, boss, yung, yung pong ano, natanggal mo po sa pinaka-muffler. Ari po, boss.
Ayan ang mga tanim-tanim namin, mga sili, sili alugbati, tanglad, ay ang aloe vera, oh. Ang tataba.
Ang pinupuno ko, karga mo rin.
Ang tataba. Yan oh, may sumibol na naman banaba dito. Ito ang ma- maganda. Peppermint. Bango nito.
Yun lang, yan.
Tapos yan, serpentina.
Apabak. Yung muffler plant po, yung propeller na.
May alugbati.
Ano lang po sa propeller? Pagka propeller po kasi ano.
Tanglad.
Kasi po, boss, hindi ko po matanggal yung isang puso ng ano, pero hindi ko ba? Ay, yung parang
Ito yung aking bulaklak. Ay, ginawa ko yan. Yan nasa yung semento na yan. Namulot ako ng bato sa tabing dagat.
kaya po pinagpag
Tapos ginawa akong ganyan. Di ba maganda? Maganda itong halaman na ito, may variegated. Ah, ito. Variegated din. Bihira kayo makakita ng ganitong halaman. Yan, variegated din yan. Nagpipink yan pag naiinitan. Tapos ito. Ganda ng kulay nito. May tanim din ako ditong lemon. Yan. Inubos na ng uod yung dahon ng isa.
Teka!
Yan ang aking munting tindahan.
Yung aking mga display dyan na scrunchie, mga gawa ko. Ayan o. Yan. Mga tahi ko. Kasi yung mga ipit-ipit o mga D I Y ko. Yan. Sari-sari ang aking tinda. Ayan, ang mga D I Y ko. Yung tanaw dito ang bulaklak ng banaba. Tsaka yung mangga. Abot dito ang ano niyan, ang abot dito ang dahon niyan pagka lumalakas ang hangin, pati yung bulaklak. Kaya makalat dito sa amin lagi. Okay lang, napapakinabangan naman ng mga ano, ng mga tao, pinapanggamot. Malaki ng pakinabang ng mga tao dyan. Ayan guys, yung pusa na pinapakain ko. Hindi naman amin yan, no. Nagkasakit na yan dati, payat na payat. Kala ko eh, hindi nagagaling. Ayan, gumaling na uli. Maganda na uli ang katawan. Ha? Bakit si Ching? Yan, thank you for watching.